Naranasan mo na bang maramdaman na parang nag-iisa ka sa pagharap sa pagtanda? Lalo na kapag umabot ka na sa walumpung taon o higit pa, pakiramdam mo ba hindi na naiintindihan ng iba ang iyong pinagdadaanan o mas masakit pa, parang ayaw pag-usapan ng kahit sino marahil? Madalas nating marinig ang mga magagandang salita tungkol sa pagtanda, ang tinatawag nating golden years. Pero ano nga ba ang totoo sa likod ng mga ngiti at kwento? Mayroon bang mga katotohanan tungkol sa pagtanda paglampas ng walumpu na halos walang sino man ang naglalakas loob na pag-usapan, mga bagay na kahit sa ating mga pamilya, kahit sa mga pinakamalapit sa atin, ay nananatiling tahimik, marahil dahil sa takot o ayaw lang talagang marinig? Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong mahirap pero totoong katotohanan tungkol sa pagtanda paglampas ng walumpung taon, mga bagay na karaniwang hindi nababanggit pero napakahalaga para sa atin na maunawaan at paghandaan. Hindi ito para takutin tayo, kundi para magbigay liwanag at gabay para malaman natin kung ano ang dapat asahan at paano natin haharapin ang mga ito ng may tapang at pag-asa. Huwag kang aalis dahil mayroon akong ibabahagi sa dulo na tiyak na ikagugulat mo at magbibigay inspirasyon. Ngayon, simulan na natin ang paglalahad ng mga katotohanang ito. Ang una, at marahil ito ang pinakamahirap tanggapin para sa marami sa atin, ay ang paghina ng ating pisikal na kalayaan. Naalala mo pa ba kung gaano kadali para sa atin ang maglakad, umakyat ng hagdan, o kahit ang simpleng pagkuha ng isang bagay mula sa mataas na aparador? Ngayon, paglampas ng walumpu, mararamdaman natin na ang bawat galaw ay nangangailangan ng mas maraming pag-iingat at pagsisikap. Ang simpleng pagtayo mula sa upuan ay maaaring maging hamon, at ang paglalakad papunta sa banyo ay tila isang malayong paglalakbay. Hindi ito tungkol sa pagiging mahina, ito ay tungkol sa kung paano nagbabago ang ating katawan sa paglipas ng panahon. Ang ating mga buto ay nagiging mas marupok, ang ating mga kalamnan ay nanghihina, at ang ating balanse ay hindi na kasing tatag tulad ng dati. Ang takot na madapa ay totoo at lumalaki. At dahil dito, may mga pagkakataong mas pinipili na lang nating manatili sa isang lugar kaysa kumilos. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga na maging maingat sa mga posibleng panganib sa ating tahanan tulad ng madulas na sahig o mga bagay na nakakalat na maaring pagkadapaan. Sa ating kulturang Filipino, kung saan ang mga lolo at lola ay itinuturing na haligi ng pamilya at kalimitan ay malakas at malaya sa kilos. Ang pagtanggap na kailangan mo na ng tulong sa mga dating simpleng gawain ay masakit. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na kakulangan, kundi pati na rin sa emosyonal na epekto ng pagkawala ng kontrol sa sariling katawan, ang paghingi ng tulong sa pagligo, pagbibihis, o kahit sa paggawa ng pagkain ay isang malaking adjustment. Ngunit tandaan, hindi ito senyales ng kahinaan kundi isang natural na yugto ng buhay.
Ang pagiging bukas sa pagtanggap ng tulong mula sa pamilya o tagapag-alaga ay isang kilos ng lakas at pagmamahal sa sarili. Malaki ang maitutulong ng mga simpleng pagbabago sa bahay tulad ng pagkabit ng grab bar sa banyo, paggamit ng non-slip mats, at pag-aalis ng mga carpets na maaaring pagkadapaan. Dagdag pa rito, ang pagpapanatili ng kahit kaunting pisikal na aktibidad tulad ng dahan-dahang paglalakad sa loob ng bahay o mga simpleng ehersisyo habang nakaupo ay makakatulong upang mapanatili ang lakas at balanse hangga't maaari. Ngayon, lumipat naman tayo sa ikalawang katotohanan, ang pagtaas ng bilang ng mga hamon sa kalusugan. Kung sa ating mas batang mga taon ay nakasanayan na natin ang minsan-minsang sipon o lagnat, paglampas ng walumpu, tila ba nagiging mas madalas ang pagdalaw sa doktor at ang bilang ng mga gamot na iniinom. Hindi na lang isa o dalawang sakit ang ating dinadala, kundi marami na. Maaaring mayroon kang diabetes, high blood pressure, arthritis o sakit sa puso. Ang mga karaniwang sakit na ito ay nagiging mas komplikado at nangangailangan ng mas masusing pangangalaga. Ang paggaling mula sa simpleng trangkaso ay maaaring tumagal ng mas matagal at ang mga komplikasyon ay mas madalas mangyari. Ang ating immune system ay humihina, kaya mas madali tayong kapitan ng sakit. Ang pagiging polypharmacy o ang pag-inom ng maraming gamot para sa iba't ibang kondisyon ay nagiging pangkaraniwan at ito ay may sariling set ng hamon tulad ng posibleng interaction ng mga gamot o ang pagkalimot sa pag-inom nito. Ang katotohanang ito ay nangangailangan ng mas maingat na pagsubaybay sa ating kalusugan. Mahalaga ang regular na pagbisita sa doktor at ang pagiging tapat sa kanya tungkol sa lahat ng nararamdaman mo at sa lahat ng gamot na iniinom mo. Huwag matakot magtanong o humingi ng paliwanag tungkol sa iyong kondisyon at sa mga gamot na ibinibigay. Ang pagiging aktibo sa iyong sariling pangangalaga sa kalusugan ay napakahalaga. Bukod sa gamot, ang tamang nutrisyon ay susi. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong kumain ng mamahaling pagkain. Ang mga simpleng gulay tulad ng malunggay, talbos ng kamote, at iba pang sariwang gulay na madaling mahanap sa Pilipinas ay puno ng bitamina at mineral. Mahalaga rin ang pag-inom ng sapat na tubig at pag-iwas sa sobrang alat at matatamis na pagkain. Ang pagpapanatili ng isang healthy lifestyle kahit sa edad na ito ay makakatulong sa pagkontrol ng mga kondisyon at pagpapabuti ng pangkalahatang kalidad ng buhay. Tandaan, pasensya sa sarili at pag-unawa sa mga pagbabago ang kailangan. Hindi lahat ay kontrolado natin, pero ang pagtanggap at paggawa ng ating makakaya ay mahalaga. Ngayon na naunawaan natin ang mga pisikal na pagbabago at ang hamon sa kalusugan, dumako naman tayo sa susunod na katotohanan na madalas ding ikinukubli ng mga ngiti, ang pagdami ng social isolation at ang pakiramdam ng pag-iisa.
Ang pagdami ng social isolation at ang pakiramdam ng pag-iisa, ito ang ikatlong katotohanan na ating pag-uusapan sa ating kultura. Ang pamilya ang sentro ng lahat. Madalas nating nakikita ang mga lolo at lola na napapaligiran ng mga anak at apo. At ito ay isang napakagandang larawan, ngunit mayroon ding masakit na katotohanan habang tumatanda tayo. Mas kaunti ang mga taong nakakasama natin araw-araw. Ang ating mga kaibigan ay maaaring pumanaw na. Ang ating asawa ay maaaring wala na rin. At ang ating mga anak at apo ay abala sa kanilang sariling buhay, sa kanilang trabaho, sa pagpapalaki ng sarili nilang pamilya. Normal ito at hindi ibig sabihin na hindi ka nila mahal, ngunit ang epekto nito sa ating pakiramdam ay malalim. Ang pakiramdam ng pagiging naiwan, ng kawalan ng regular na kalaro, kausap o kasama sa mga pang-araw-araw na gawain ay nagdudulot ng kalungkutan. Maraming matatanda, kahit na nakatira sa iisang bahay kasama ang pamilya, ay nakakaramdam pa rin ng pag-iisa. Ito ay dahil hindi na sila kasing aktibo sa mga usapan o sa mga activities ng bahay at maaaring mas gusto na lang manatili sa kanilang silid. Ang kalungkutan na ito ay hindi dapat baliwalain dahil malaki ang epekto nito sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Hindi ito senyales ng kahinaan, ito ay isang normal na reaksyon sa pagkawala ng mga koneksyon na ating nakasanayan. Upang labanan ito, kailangan natin ng aktibong paghahanap ng bagong mga koneksyon sa Pilipinas. Napakabisa ng mga Senior Citizens Association o samahan ng mga nakatatanda sa bawat barangay. Sumali ka, makipagkwentuhan, makibahagi sa kanilang mga gawain. Kahit gaano pa kasimple, ang pagdalaw sa simbahan ay hindi lamang para sa espiritual na paglago, kundi isa ring pagkakataon upang makipag-ugnayan sa kapwa. Kung may mga kapitbahay kang matagal mo nang hindi nakakausap, subukan mong kumustahin. Ang mga simpleng pagtawag sa telepono o video call sa mga mahal sa buhay, kahit sa mga nasa ibang bansa, ay malaking tulong. Hindi kailangang malalim na usapan, basta maramdaman mo na may koneksyon. Kung may hobby ka dati tulad ng pagbabasa, pananahi o paghahardin, subukang balikan ang mga ito. Kung wala, marahil ito ang tamang oras upang maghanap ng bago. Ang pakiramdam na mayroon kang ginagawang makabuluhan, kahit maliit lang, ay makakatulong sa paglaban sa kalungkutan. Ang ikaapat na katotohanan ay ang pagbabago sa ating kaisipan at memorya. Maraming nagsasabi na ang pagkalimot ay bahagi ng pagtanda. Totoo ito. Ngunit mayroong pagkakaiba sa simpleng pagiging malilimutin at sa mas malubhang problema tulad ng demensya. Paglampas ng walumpu, mas madalas nating mararanasan ang pagkalimot sa pangalan ng tao, sa lugar ng susi o sa kung ano ang ating kakainin. Nakakabigo ito at minsan ay nakakabahala, lalo na kung dati ay matalas ang iyong isip. Maaaring mahirapan ka ng matuto ng mga bagong bagay o mas matagal bago mo maintindihan ang isang komplikadong paliwanag. Ang pagdami ng pagkalimot ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng kumpiyansa sa sarili at pag-iwas sa mga sitwasyong nangangailangan ng matalas na memorya.
tulad ng pakikipag-usap o paglutas ng problema. Mahalaga na maunawaan na ang ilang paghina sa memorya ay normal, ngunit mahalaga rin na mapansin kung mayroong malaking pagbabago, kung ito ay nakakaapekto na sa iyong pang-araw-araw na buhay. Makipag-ugnayan sa iyong doktor para mapanatiling matalas ang ating isip. Mahalaga ang regular na pag-eehersisyo ng utak. Hindi ito nangangahulugan ng pag-aaral muli. Ang mga simpleng aktibidad tulad ng pagbabasa ng pahayagan o libro sa Tagalog, paglutas ng crossword puzzles, sudoku, o kahit ang paglalaro ng board games tulad ng chess o dama kasama ang apo ay malaking tulong. Ang pakikipag-usap at pakikibahagi sa mga diskusyon ay nakakapag-stimulate din ng utak. Tiyakin din na sapat ang iyong tulog dahil ang kakulangan sa tulog ay malaki ang epekto sa memorya. Ang pagkain ng masustansiyang pagkain tulad ng isda, gulay, at prutas na sagana sa omega three fatty acids at antioxidants ay mahalaga para sa kalusugan ng utak. Isipin na ang iyong utak ay parang isang kalamnan, kailangan din nitong ma-exercise at mapakain ng tama. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ikalimang katotohanan, ang hamon ng pinansyal na sitwasyon. Ito ay isang sensitibong paksa para sa marami. Ang ikalimang katotohanan na ating haharapin ay ang hamon ng pinansyal na sitwasyon. Paglampas ng walumpu, marami sa atin ang nabubuhay na lamang sa fixed income, tulad ng pensyon. Kung meron man, ang presyo ng bilihin ay patuloy na tumataas at ang gastos sa medisina, doktor, at maintenance ay patuloy ding lumalaki. Para sa marami, ang savings na naipon nila ay paubos na o kaya ay hindi na sapat para sa lahat ng kanilang pangangailangan. Ito ay maaaring magdulot ng matinding pag-aalala at stress. Sa kulturang Filipino, malaki ang bahagi ng pagsuporta sa matatandang magulang. Ngunit hindi lahat ng pamilya ay may kakayahang sumuporta ng buo. Ang pakiramdam na umaasa ka na lang sa iba ay maaaring makabawas sa iyong dignidad. Ang pagharap sa katotohanang ito ay nangangailangan ng praktikal na pagpaplano at bukas na komunikasyon. Subukang magkaroon ng simpleng budget para sa iyong mga gastusin, alamin at gamitin ang lahat ng iyong mga benepisyo bilang isang senior citizen mula sa diskwento sa gamot, pamasahe at sa mga bilihin sa grocery. Kung mayroon kang mga simpleng kakayahan, tulad ng paggawa ng mga crafts o pagluluto ng kakanin, subukang magbenta sa mga kapitbahay kahit paano ay makatulong. Ang mahalaga ay ang pagtanggap sa kasalukuyang sitwasyon at paghahanap ng malikhaing paraan upang makatulong sa sarili. Habang nakikipagtulungan sa pamilya, ang pagiging transparent sa iyong pinansyal na sitwasyon sa mga anak ay hindi isang kahinaan kundi isang daan para makahanap ng solusyon ang pamilya ng magkasama.
Ang ika-anim na katotohanan ay ang pagkawala ng layunin o identidad pagkatapos ng maraming taon ng pagtatrabaho, pagiging magulang, pagiging provider, o pagiging aktibo sa komunidad. Ang pagdating sa edad na ochenta ay minsan ay nangangahulugan ng paghinto sa mga gawaing ito. Nawawala ng roles na nakasanayan na maaaring magdulot ng pakiramdam na hindi na mahalaga o nawala na ang iyong layunin sa buhay. Ang dating ikinagagalak mong pagiging haligi o tagapayo ng pamilya ay maaaring bumaba. Ito ay isang natural na pagbabago, ngunit ang pakiramdam ng kawalan ng kabuluhan ay maaaring masakit. Sa puntong ito, ang pagtuklas ng bagong layunin, kahit gaano pa kasimple, ay napakahalaga. Ikaw ang nagtataglay ng yaman ng karanasan at kaalaman, ibahagi mo ito, marahil ay pwede kang maging kwentista sa iyong mga apo. Magturo sa kanila ng lumang laro o magbahagi ng mga tradisyonal na kaugalian kung mayroon kang libangan tulad ng paghahardin ng mga gulay sa bakuran o pagpipinta. Ipagpatuloy mo ito, hindi ito tungkol sa pagiging produktibo para sa iba, kundi pagiging produktibo para sa sarili mo. Ang paghahanap ng mga simpleng gawain na nagbibigay sa iyo ng kagalakan at pakiramdam ng accomplishment ay makakatulong sa pagpapanatili ng iyong mental na kalusugan. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagbibigay inspirasyon sa iba sa iyong simpleng paraan ay isang bagong layunin na walang katapusan. At ang huling katotohanan, ang ikapitong katotohanan ay ang pagharap sa mortalidad habang tumatanda tayo. Mas madalas nating makikita ang paglisan ng ating mga kaibigan, kamag-anak at mga taong nakapaligid sa atin. Ang bawat libing ay isang paalala na ang buhay ay may hangganan. Ang pag-iisip tungkol sa sarili nating pagtatapos ay nagiging mas madalas at hindi na ito isang bagay na malayo para sa marami. Ito ay nagdudulot ng takot, ngunit para sa iba, ito ay nagiging daan para sa mas malalim na kapayapaan at pagtanggap sa Pilipinas. Malakas ang ating pananampalataya at ito ay nagbibigay lakas sa marami na harapin ang huling yugto ng buhay. Ang pagharap sa katotohanang ito ay tungkol sa paghahanap ng kapayapaan sa loob, maglaan ng oras para sa panalangin, pagmumuni-muni o pagbabasa ng mga banal na kasulatan kung ito ay nagbibigay sa iyo ng ginhawa. Ang pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay ay mas mahalaga ngayon kaysa kailanman. Ibahagi ang iyong mga kwento, ang iyong mga aral sa buhay, ang iyong pagmamahal, ito ang iyong legacy. Kung may mga isyu ka pa sa pamilya na hindi nalulutas, marahil ito na ang panahon para ayusin ang mga ito, magpatawad at humingi ng tawad. Ang pag-aayos ng iyong mga personal na dokumento, tulad ng simpleng huling habilin, ay pagiging responsable. Ang pagtuon sa bawat araw, paghahanap ng kagalakan sa maliliit na bagay, ang sikat ng araw sa umaga, ang tawanan ng mga apo, ang mainit na kape ay makakatulong sa atin na mabuhay ng may kabuluhan hanggang sa huli.
Mga kaibigan, marami na tayong napag-usapan tungkol sa mga katotohanan ng pagtanda, paglampas ng walumpu mula sa paghina ng katawan, ang pagdami ng sakit, ang kalungkutan, ang pagbabago sa ating isip, ang hamon sa pinansyal, ang pagkawala ng layunin, hanggang sa pagharap sa mortalidad. Alam kong ang mga ito ay mahirap pakinggan, ngunit ang pag-alam sa mga ito ay ang unang hakbang tungo sa paghahanda at pagharap sa mga ito ng may lakas at pag-asa. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mahalaga ay ang ating pagtanggap, ang ating paghahanda, at ang ating kakayahang lumapit at humingi ng tulong kung kailangan. Huwag nating kalimutan na kahit sa ating edad, maliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Ang pagiging bukas sa ating mga nararamdaman, ang pakikipag-usap sa ating pamilya, at ang paghahanap ng koneksyon sa ating komunidad ay napakalaki ng maitutulong. Kung mayroon kang sariling karanasan sa mga katotohanang ito, o kung may gusto kang ibahagi na payo, huwag kang mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang iyong kwento ay maaaring makatulong at magbigay inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita mong may halaga ang mga impormasyong ibinahagi, paki-like naman at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman na makakatulong sa ating paglalakbay sa pagtanda. Tandaan, ang buhay ay isang regalo sa bawat edad. Patuloy tayong mabuhay ng buo, may kaligayahan at may pag-asa sa bawat araw. Live your best life at every age.